Napakalaki ng problema ngayon ng puwersa ng Hamas sa loob ng Gaza, sapagkat hindi lang puwersa ng IDF ang kanilang kaharap. Meron na ring mga grupo ng mga Palestino, mga armado at tinutugis nito ang Hamas. At hindi ito basta-basta, sapagkat ang naturang grupong ito, mga kaibigan, ay pinamumunuan ng isang opisyal ng Palestinian Authority. Kinilala naman kaya ito ng Israel? Dahil kung tutuusin, malaking tulong ito para sa kanilang intel. Magsisilbi silang mata at paa ng puwersa ng IDF. Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-subscribe. Samahan na rin ng like ang videong ito at i-click ang notification bell. Napakalaki kasing tulong yan para sa aming mga content creators. Maligayang pagbabalik, mga kaibigan. Kumusta kayong lahat? Ngayon ay September 22, 2025 at napakainit at napakabagong balita ang ating ihahatid sa inyo. Ito ay tungkol sa pinakabagong update sa pagitan ng puwersa ng Israel at puwersa ng Hamas na nasa Gaza. Sapagkat nito lamang nakaraang araw, mga kaibigan, sumabog ang isang napakatinding balita sapagkat sa loob mismo ng Gaza, merong isang sirang syudad. Ito, mga kaibigan, ay tinatawag na Khan Yunis. Ito ay winasak ng puwersa ng Israel sapagkat dito nagtatago ang karamihan sa mga leaders ng militanteng grupo ng Hamas. Dito winasak ang maraming mga paaralan, hospital, maging mga oil depot na kinokontrol ng militanteng grupo. Ang video na inyong nakikita ay ang aktwal na footage. At ito, mga kaibigan, ay ang siyudad ng Khan Yunis. Hindi na ito maitsura, wasak na wasak. Pero lingid sa kaalaman ng karamihan, nasa wasak na siyudad na ito, merong umuusbong na pag-asa. Pag-asa sa mga Palestino na naniniwala na meron silang pag-asang muling umunlad. Merong isang 50-year-old na isang Palestino. Siya ay isang former officer ng Palestinian Authority. Siya ay bumuo ng grupo sa Gaza. Grupo hindi upang kalabanin ang Israel, kundi grupo na kanyang itinatag upang kalabanin ang Hamas. Ayon sa ulat ng The Times of Israel na merong headline na nagsasabing, "In Southern Gaza, new anti-Hamas enclave emerges under militia claiming Israeli backing."
Napakaliwanag sa ulat ng The Times of Israel sa mga nagtatanong na ito ba ay sinusuportahan ng Israel. Now, ayon sa claim ito ng naturang grupo na sinusuportahan sila ng Israel. Bagamat wala pang binibitawang pahayag ang puwersa ng Israel tungkol sa kanilang di umano'y pagsuporta sa grupong ito, ay kumakalat na ang balitang ito. Ang kanyang pangalan ay si Hosam Al-Astal, yang tao, mga kaibigan, na walang takip ang mukha. Tahasan itong lumantad, walang takot sapagkat talagang ipinakita ang kanyang mukha. At hindi lang basta-basta, mga kaibigan, sapagkat humarap ito mismo sa tagapagbalita ng Israel. Isa riyan, mga kaibigan, ay ang The Times of Israel. Tahasan itong sinabi na sila ay tumitindig in favor of Israel at nais nilang tuluyan ng maubos ang Hamas na nasa kanilang bansa. Tahasan itong lumantad at hinimok ang maraming mga Palestino na sumapi sa kanilang samahan. At dagdag pa ni Hosam, libo-libo na sa mga Palestino ang kanilang kinakanlong dahil wala na raw itong mapuntahan. At dagdag pa ni Hosam, marami na rin ang sumapi sa kanila upang maging mga fighters. At kanya pang ipinagmamalaki na sa darating na ilang araw ay meron pang nag-confirm na mga 300 hanggang 400 na magiging bagong fighters. At eto na nga, merong inisyal na report ang The Times of Israel tungkol sa reaksyon ng IDF. Ayon sa IDF, malaki ang kanilang potensyal at tinuturing ito na pinakabagong grupo sa Gaza na umusbong at kinokontra nito ang Hamas. Ayon sa ulat ng The Times of Israel, inamin ng IDF na ang naturang grupo ay kanilang kontrolado. Nako, matinding gulo ito. Dagdag pa ng IDF na ang mga natitirang miyembro ng Hamas, malaki ang possibility na ang tatapos dito ay ang naturang grupo. Lumulutang ngayon ang balita na sinasabi ng Israel na kung hindi nila tuluyang masakop ang buong Gaza dahil na rin sa pag-oppose ng maraming mga allied countries nito, ay pipiliin nila na mangulo ang naturang grupong ito sa Gaza dahil mas mapagkakatiwalaan ito at malaki ang possibility na magiging kaibigan ito ng Israeli government. Dagdag pa ni Hosam na talaga namang nagustuhan ng Israel ang pahayag na ito na dito raw sa loob ng Gaza, ayon kay Hosam, marami daw mga Palestino ang naghahangad na tumira sa kapayapaan. Pinapalabas ni Hosam na kaya lang nagkagulo sa Gaza dahil sa mga militanteng grupo, ito nga yung Hamas. Naniniwala siya na kung hindi umatake ang Hamas sa Israel noong October 7 ay naninirahan sana sa kapayapaan ang buong Gaza. Dagdag pa ni Hosam na nais niyang maibalik kung ano ang dating sitwasyon ng Gaza. Ito ang kanyang sinabi, and I quote, "We hope for lasting peace so that future will be better for both Israeli and Palestinian children. Dahil sa paglantad ni Hossam, nakuha nito ang atensyon ng isang grupo na pinamumunuan ni Yasser Abu Shabab. Militanteng grupo ito na nasa Gaza. Pero kahit na ito ay militanteng grupo ay hindi naman ito kinokontra ang Israel. Siya ay isang Bedouin commander o yung tinatawag ng ating mga OFWs na nasa Saudi Arabia at Ehipto na mga bado. Hindi sila sumusuporta sa ginagawa ng Hamas na nasa loob ng Gaza. Katunayan, palihim ito na nagbibigay ng information sa Israel upang matunton ang iba sa mga leaders ng Hamas. At kinumpirma ng The Times of Israel na ang grupo ni Hossam at ang grupo ni Yasser ngayon ay meron ng personal contact. Marami ngayon ang mga nagsasabi na kung ang dalawang grupong ito ay magkaisa, plus suportahan pa ng mga armas ng Israel, naniniwala sila na magiging malakas ang grupong ito kontra Hamas. Sa ngayon ay wala pang opisyal na pahayag ang puwersa ng Israel o gobyerno ng Israel tungkol sa dalawang grupong ito. At kung kayo naman ang tatanungin, mga kaibigan, nararapat lang ba na pagkatiwalaan ng Israel ang dalawang grupong ito? Hindi nga sila kontra sa Israel, kontra nga sila ng Hamas. Ganun pa man, kapwa sila mga Palestino. Ipaalam ang inyong mga komento dyan sa comment section at malugod ko po iyang babasahin. At hanggang dito na lamang muna ang video ito. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye!